Si John Rambo ay isang veterano, isa sa pinakamahusay na sundalo ng American Special Forces. Naging bayani siya sa digmaan sa Vietnam, nahuli, pinahirapan, ngunit nabuhay pa rin. Dahil sa kanyang tapang, iginawad sa kanya ng bansa ang Medal of Honor. Ngunit nang umuwi siya, isang mundong wala ng lugar para sa kanya ang nadatnan niya. Nagpalaboy-laboy siya mula bayan hanggang bayan, isang pagalagalang walang direksyon, pasan ng mga sugat na walang nakakakita. Dinala siya ng paglalakbay sa isang maliit na bayan, kung saan sinubukan niyang hanapin ang kaibigan niyang si Delmar Berry, ang huling kasamahan niyang baka buhay pa. Mabilis na nagwakas ang pag-asa, patay na si Berry, malamang dahil sa kanser na dulot ng kemikal na nalanghap nila sa gubat ng Vietnam. Iniwan ni Rambo ang isang kupas na litrato ng kanilang unit bilang tahimik na pamamaalam, saka nagpatuloy. Alam niyang siya na lang ang natira, wala na ang lahat. Kaya nagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Walang plano, naglakad si Rambo sa highway hanggang marating niya ang bayan ng Hope. Napansin siya ni Sheriff Will Tysel at hindi nagustuhan ang kanyang nakita. Ang mahabang buhok at kupas na damit ay nagbigay duda sa sheriff. Nang sabihin ni Rambo na gusto lang niya ng makakain, inalok siya ng sheriff ng sasakyan, diretso palabas ng bayan. Magalang na pagpapaalis, ngunit malinaw ang mensahe. Hindi welcome ang mga kagaya niya sa Hope. Umulan, gutom at basang-basa, bumalik si Rambo papasok ng bayan. Hindi pa umaalis ang sheriff. Para kay Tysel, isa iyong lantad na pagsuway. Iniharang niya ulit ang sasakyan. Nanahimik si Rambo at nang akma siyang hahawakan ng sheriff, umatras si Rambo nang hindi iniisip. Instinct lamang. Sapat na iyon. Iniluwa ng sheriff ang baril at inaresto siya. Sa paghalughog, nakuha nila ang malaking kutsilyo sa sinturon niya. Sabi ni Rambo, pangpangaso iyon. Hindi naniniwala si Tysel. Dinala si Rambo sa himpilan at sinampahan ng kasong panloloob, paglaban sa pag-aresto at pagdadala ng armas. Mas lumala sa loob. Tinukso-tukso siya, tinrato ng marahas. Pilit siyang pinapaligo dahil madumi raw ang selda, ang amoy ng metal, ang mahinang ilaw, ang malalakas na boses. Lahat nagbalik ng mga alaala ng piitan sa Vietnam. Sa sariling bansa, muli siyang naging bilanggo. Tumanggi siyang ibigay ang kanyang pagkakakilanlan. May pulis na nagtangkang kunin ang kanyang dog tags. Patunay na naglingkod siya sa US Army. Walang halaga yon dito. Sa kanila, isa lamang siyang palaboy na gumagawa ng gulo. Nang hindi nila makuhanan ng fingerprint si Rambo, dumating ang sheriff. Walang unawa, puro banta, 3 buwan sa kulungan, community service, malaking multa, kinabukasan ng hearing. Isa lang ang utos, linisin siya. Habang pinapaghubad nila si Rambo, nakita nila ang mga pilat, malalalim, malalawak, isang mapa ng malupit na nakaraan. Naramdaman ni Mitch, isang batang deputy, na may mali. Ngunit si Galt, ubos na ang pasensya, sinampal pa lalo ang sitwasyon. Binugahan nila si Rambo ng high-pressure hose. Walang proseso, walang awa, kalupitan lang. At nang tangkain siyang ahitan gamit ang labaha, biglang nagbago ang lahat. Nanginig ang mukha niya. Bumalik ang isip niya sa kampo ng bihag sa Vietnam. Pumutok ang trauma. Sa ilang segundo, lumaban si Rambo.
Okay, cover.
Sa labas, sinunggaban niya ang dumaraang motorsiklo at kumaripas. Irerene sana siya ni Galt pero pinigilan. Sobrang delikado. Nagpatuloy ang habulan, si Taisel nasa patrol car. Papunta sila sa kabundukan at doon may bentahe si Rambo. Iniwan niya ang kalsada at naglako sa kagubatan, lugar na mas pamilyar sa kanya kaysa kanino man. Nagpatawag ng backup si Sheriff Taisel, ngunit bago niya muling kontrolin ang sitwasyon, nadulas ang kotse niya at bumagsak sa bangin. Umakyat si Rambo sa bundok. Nakasuot lang siya ng pantalon, bota at manipis na vest. Halos walang proteksyon laban sa lamig. Nanginginig, napadpad siya sa lumang abandonadong construction camp. Nakakita siya ng lubid at makapal na tela. Ginawa niyang balabal. Hindi perpekto pero sapat para siya'y mabuhay. Pinalawak ni Taisel ang paghahanap. Pinalaya ang mga asong pang-tracking at pinaikot ang helikopter. Nakuha agad ng mga aso ang bakas ni Rambo, kaya pinilit niyang umakyat pa. Gabay ang maliit na kompas na nasa loob ng kanyang kutsilyo, umabot siya sa matarik na bangin, natanaw ang malalim na bangin ng ilog. Wala nang mapupuntahan kundi pababa. Dumating ang panganib mula sa itaas. May helikopter at sakay si Galt. Wala siyang balak sundin ang utos na hulihin si Rambo ng buhay. Nagpaputok agad. Tinakot pa ang piloto. Wala nang pagpipilian si Rambo. Tumalon siya, bumagsak siya sa mga sanga, saka sa lupa, buhay, pero sugatan. Umaatake ang helikopter ulit. Nagtago si Rambo sa likod ng nahulog na puno, pumulot ng bato at inihagis sa windshield. Nawalan ng kontrol ang piloto. Si Galt, nakatayo sa gilid, nahulog, patay. Nakuha ni Rambo ang coat ni Galt at ang kanyang baril. Dumaan sa ilog. Dumating si Paisel at nakita ang bangkay ng kaibigan. Bumuhos ang ulan. Ang galit ay pumalit sa pagkabigla. Huminto si Rambo para gamutin ang sarili. Mula sa hawakan ng kutsilyo, kinuha niya ang karayom, sinulid at alkohol. Mag-isa niyang tinahi ang sugat, walang reklamo. Lumabas siya pagkatapos, nakataas ang mga kamay. Isang senyal ng kapayapaan. Ngunit nalantad na ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi siya basta palaboy. Isa siyang dating Green Beret, Medal of Honor awardee at dalubhasa sa survival. Naintindihan ng ilang pulis na hindi ito karaniwang takas. Nagmungkahi silang tumawag ng state authorities. Tumanggi si Taisel. Kaibigan niya si Galt bago pa man naging pulis ang iba. Siya mismo ang tatapos nito. Hinabol nila si Rambo sa kagubatan. Ang mga pulis, walang koordinasyon, walang training. Ginamit ni Rambo ang gerilyang taktika na natutunan sa digmaan. Isa-isang niyang pinatulog ang mga ito. Walang pinapatay. Puro babala lang. Pati mga asong tracker. Sa huli, si Taisel na lang ang natira, ni hindi niya napansin na nasa likod na niya si Rambo. May kutsilyo sa leeg niya. Tahimik ngunit malinaw ang banta. "Huwag niyo akong pilitin. Hindi niyo kaya ang laban na ito." Saka siya naglako sa dilim. Dumating ang reinforcement. Media, state police, search teams. Naging pambansang balita. Nanginginig si Taisel, pero hindi umatras. Para sa kanya, hindi na ito batas. Personal na ito. Dumating ang isang mahalagang tao, si Colonel Samuel Trautman, dating commanding officer ni Rambo. Alam niya kung gaano kalupit ang kalabang hinaharap nila. Sinabi niyang suicide mission ang paghahabol. Si Rambo ang pinakamahusay na sundalong naturuan niya.
Isang operatibang elite na sanay mabuhay kahit sa pinakabrutal na kondisyon. Mungkahi niya, hayaan nilang makalayo si Rambo. Baka balang araw matagpuan nila itong tahimik na namumuhay. Pero kung pilitin nila ngayon, may mamamatay. Tumanggi si Teisel. Para sa kanya, ehemplo lang si Trautman. May 200 pulisya, kaya daw nila si Rambo. Nagbigay si Trautman ng huling babala, maghanda kayo ng maraming body bags. Na-intercept ni Rambo ang radyo. Sinubukan siyang kumbinsihin na sumuko. Tumahimik siya. Pinausap nila si Trautman na subukang kalmahin siya habang sinusubaybayan ang signal. Gumamit si Trautman ng lumang military code at pangalan ng mga kasamahan nilang namatay. Sagot ni Rambo, wala na sila. Ako na lang ang natira. Sinubukan siyang paamuin ni Trautman. Tumanggi si Rambo. Para sa kanya, si Teisel ang nagsimula nito. Hindi niya pinili ang laban. Ang sheriff ang unang dumugo. Natagpuan siya ng mga pulis sa lumang minahan. Walang gustong pumasok nang makilala kung sino ang nasa loob. Nagpaputok sila mula sa labas. Umaasang mapipilit siyang lumabas. Gumanti si Rambo. Tumaas ang tensyon. Binigyan siya ng huling babala. 3 segundo para sumuko. Hindi gumalaw si Rambo. Nagpanik ang mga pulis. Nagpasabog sila ng rocket. Bumagsak ang bungad ng minahan. Sa labas, inakala nilang patay na siya. Nagdiwang sila. Dumating si Teisel at nagalit. Gusto niya si Rambo ng buhay. Ngunit si Rambo ay buhay pa rin. Sa ilalim ng mga guho, gumapang siya sa makitid na lagusan. Nakakita ng fuel barrel at gumawa ng sulo. Dinapuan ng daga ang kanyang katawan. Ngunit tumuloy siya hanggang maramdaman niya ang hangin. Labasan. Sa labas, nakakita siya ng military convoy. Tumalon siya sa isa, pinahinto ang driver at nalaman niyang may heavy machine gun ang sasakyan. Nag-alab ang galit. Binalikan niya ang Hope. Pinasabog ang gasolinahan at winasak ang gun store. Hindi bilang paghihiganti sa mga tao, kundi bilang mensahe. Binalaan ni Trautman si Teisel. Tumanggi ang sheriff. Para sa kanya, tungkol ito sa dangal at kontrol sa kanyang bayan. Paalala ni Trautman, iisang tao lang ang pinagkakatiwalaan pa rin ni Rambo. Siya, hindi dahil sa ranggo, kundi dahil sa samahang kanilang pinagsaluhan. Ngunit itinulak siya ni Teisel palayo. Para sa sheriff, kampi si Trautman kay Rambo. Nag-alok si Trautman na mamagitan, ngunit tumanggi si Teisel. Tatapusin niya ito, anumang halaga. Umakyat siya sa bubong, naghihintay sa dilim. Akala niya, matatapos na niya ang lahat. Ngunit mali siya. Hindi pa tapos si Rambo. Sumabog ang tahimik na gabi sa mga putok at pagsabog. Sa ilang minuto, pinatay ni Rambo ang power grid. Nalubog ang Hope sa kadiliman. Hindi na ito habulan. Isa nang digmaan, isang larangang kontrolado ng iisang tao. Dumating si Rambo sa target, ang bubong ng police station. Naroon si Teisel. Nagpaputok si Rambo. Pinakawalan ang galit na tinago niya sa loob ng maraming taon. Pumasok siya sa gusali. Alam niyang nasa itaas pa si Teisel. Nauna ang sheriff. Gumanti si Rambo. Naputol ang bubong at bumagsak si Teisel. Diretso sa paanan ni Rambo. Itinaas na niya ang baril. Nang isang boses ang pumigil, si Trautman. Sabi nito, tapos na ang laban. Wala nang tatakbuhan si Rambo. Doon tuluyang bumigay ang mga damdamin na matagal nang nakaharang sa dibdib niya. Inilabas niya ang sakit na matagal nang nilamon ng katahimikan. Hindi niya hiningi ang digmaan, hindi niya hiningi ang karahasan, at hindi niya hiningi ang mundong tinalikuran siya pagkabalik. Dati, kumokontrol siya ng milyon-milyong dolyar na sandata. Ngayon hindi niya mahanap ang sarili niya. Naalala niya ang kaibigang namatay sa Saigon. Sumabog dahil sa regalong may bomba. Hindi natigil ang bangungot. Walang nakinig, maliban sa mga multo ng mga nawala. Lumuluha si Rambo. Hindi ito sakit ng sundalo lamang. Sakit ito ng isang taong hindi na alam kung saan siya nababagay. Bayani sa digmaan, Estranghero sa sariling bansa. Hinila siya pabalik ng realidad ni Trautman. Unti-unting bumaba ang galit. Sa katahimikan, sumuko siya, hindi dahil natalo siya, kundi dahil alam niyang ang tunay na laban ay nasa loob niya. 3 taong ang lumipas, ang taong minsang yumanig sa bayan ng Hope, isa ng bilanggo sa labor camp, naghahampas ng bato sa ilalim ng araw, malayo sa mundong pinaglaban niya. Hanggang isang araw, tinawag ang pangalan niya. May gustong makipagkita, si Colonel Trautman. Siya lang ang tunay na nakakaintindi sa kanya. May dala siyang balita, handang ibigay ng gobyerno ang kalayaan ni Rambo. Buong pardon, may kapalit lang. Kailangan niyang bumalik sa lugar na humubog sa kanya, ang maiinit na gubat ng Vietnam. Hindi para lumaban sa digmaan, kundi para sa lihim na misyon. May mga bulong-bulungan, may buhay pang American POWs sa mga nakatagong kampo, at walang mas nakakakilala sa lugar kaysa kay Rambo. Tahimik na nakinig si Rambo. Wala siyang direksyon, wala siyang tahanan, wala na siyang natitira. Ngunit ang tumulong sa mga sundalong iniwan, katulad niya, maaaring iyon na lang ang may kahulugan sa kanya. Sa base militar sa Thailand, dumating si Rambo at sinalubong ni Erickson. Dinala siya sa command center, kung saan naghihintay si Trautman at si Marshall Murdoch, opisyal ng US Intelligence. Ipinaliwanag ni Murdoch ang misyon. Hanapin ang POW camp, kuhanin ang litrato, umalis, walang rescue, walang atake, evidence lang. Ipinakita sa kanya ang advanced surveillance equipment. May contact din siya sa field. Isang babaeng nagngangalang Kobao. Nagtiwala si Murdoch, ngunit tumugon si Rambo ng malamig. Wala pang plano sa Vietnam ang sumunod sa plano. Napalunok si Murdoch. Habang papalapit ang misyon, naghanda si Rambo, hinigpitan ang kutsilyo. Inayos ang mga explosive arrowheads. Nagbigay ng huling salita. Nagbitiw si Rambo ng babala. Nagsisinungaling si Murdoch. Lumipad ang eroplano patungo sa dilim ng Vietnam. At sa command center, nanood si Murdoch. Hindi niya inaasahang may mahahanap si Rambo. Para sa kanya, pampolitika lang ang lahat. Tumalon si Rambo, pero nagkamali ang bagsak. Kumapit ang parachute sa eroplano. Halos mapatay siya ng sariling gear. Nagpanik si Murdoch at gusto nang i-abort ang misyon. Pero pinutol ni Rambo ang sarili at nahulog sa mga puno. Sirang-sira ang kagamitan. Natira lang ang kanyang pana at kutsilyo. Pero nabuhay siya. Tahimik siyang gumalaw sa gubat, iwas sa ahas, gumagapang sa sanga, gabay ang maliit na kompas sa kutsilyo. Sa huli, nakita niya ang isang figurang nakasalakot. Akma niya itong tatagain, pero si Kobao pala. Nang magkadikit ang loob, umarkila sila ng mga piratang ilog. Tahimik ang biyahe. Tinanong ni Kobao kung bakit bumalik si Rambo. Sagot niya, "Hindi pa tapos ang digmaan para sa akin." Natuntun nila ang kampo sa gabi. Mukhang abandonado. Tahimik. Masyadong tahimik. Dumating ang isang babae para aliwin ang mga gwardiya. Sumalakay si Rambo. Nakita niya ang katotohanan. Buhay pa ang mga bilanggo. Payat, sakitin, at nakalimutan ang mundo. Nilabag ni Rambo ang utos. Nagligtas siya ng isa. Habang tumatawid sila sa tulay, dumating ang mga gwardiya. Lumipad ang mga palaso. Nakasagip sila. Tatlo silang tumakas. Nangako si Rambo na babalikan ang iba. Ngunit natuklasan ng kalaban ang isang bangkay. Nagsimula ang paghanap. Bumalik sina Rambo at Kobao sa ilog, sa parehong bangkang pirata na inarkila nila. 2 kilometro na lang ang layo sa extraction point. Sa himpapawid, Sina Trautman at Erickson ay papalapit na upang sunduin sila, ngunit nagtaksil ang kapitan ng mga pirata. Ibinenta sila kapalit ng gantimpala. Lumaban si Rambo, pinatay ang mga taksil at nabawi ang kontrol ng bangka. Nakaraos sila sa tabing ilog at huminto sandali upang makahinga. Para kay Kobao, tapos na ang misyon. Nagsalita sila. Gusto niyang itigil ni Rambo ang pagtrato sa kanya na parang tauhang pwedeng isakripisyo. Naghiwalay sila sandali, ngunit saglit lang ang kapayapaan. Umulan ng mga mortar, sumabog ang lupa, papalapit ang kaaway. Nakatuon si Rambo sa kaligtasan. Dumating ang helicopter sa himpapawid. Nakita nina Trautman at Erickson sina Rambo at Kobao, buhay pa. Ngunit nang malaman ni Murdoch sa base na may buhay pang mga bilanggo, nagpanik siya. Ayaw niyang malaman ang mundo. Ipinahinto niya ang operasyon at ipinabalik ang helicopter. Tumutol si Trautman, ngunit tinutukan siya ng baril. Wala siyang nagawa kundi panoorin ang pagtalikod ng helicopter at nakita iyon ni Rambo. Muli siya'y iniwan, muli siyang ipinagkanulo, wala nang takas. Nahuli siya ng mga sundalong Vietnamese. Sa Operation Center, sumabog ang tensyon. Galit na galit si Trautman. Tinawag niyang traidor si Murdoch. Ang misyon, ang layunin, pati ang pag-asa, lahat daw ay palabas lamang. Hindi itinanggi ni Murdoch. Sabi niya, kasalanan ni Trautman na naniwala siya. Hindi talaga dapat magtagumpay si Rambo. Political theater ang buong operasyon. Kung bumalik siyang walang ebidensya, tatahimik ang publiko. Ngunit kung may patunay siyang may buhay pang mga POW, guguho ang gobyerno. Alam ni Trautman ang totoo. Hindi ito diplomasya, hindi ito estratehiya. Pera ang dahilan. Hindi nagbayad ang US ng war reparations. Nananatili ang mga POW sa Vietnam. Pinipili ng gobyerno na pumikit. Kung makita ng mundo ang kanilang mukha, maaaring sumiklab ang panibagong digmaan. "Kalilimutan mo yan," sabi ni Murdoch. "Lumakad ka na bago lumala pa." Pagdurusa ni Rambo. Sa gubat, bihag muli si Rambo. Mas brutal kaysa dati. Inilubog siya sa hukay na puno ng maruming tubig. Nakalitaw lamang ang ulo. Kumakapit ang linta sa balat niya. Mabibigat na kadena ang nakapulupot sa kanyang mga braso. Dumaan ang helicopter. Bumaba si Lieutenant Colonel Podovsky, opisyal ng Soviet Union. Hindi siya nandito para makipag-usap. Nandito siya para manakot. Hinila si Rambo palabas. Nilinis, dinala sa interrogation room. Kasama ang mga Soviet, hindi lang tumutulong, kundi sila mismo ang nag-uutos. Nagbigay muna si Podovsky ng babala. Itigil ng Amerika ang pagpapadala ng tao. Hindi sumagot si Rambo, kaya sumalang si Yushin. Nagsimula ang pagpapahirap. Sa gitna ng lahat, nakapasok si Kobao sa kampo. Nakadamit bilang isa sa mga babaeng dinala para aliwin ang mga gwardya. Tahimik niyang pinatay ang isa at kinuha ang baril nito. Sa interrogation room, dumating ang radio message. Tinawag si Rambo ng US Command gamit ang coded phrase. Naabot ni Rambo ang radyo at nagsalita, "Murdoch, I'm coming to get you." Nakita ni Podovsky ang katotohanan. Iniwan ng Amerika si Rambo at iyon ang gusto niyang ipamukha. Dinampot nila ang isa pang POW, halos hindi na makahinga at pinahirapan sa harap ni Rambo. Dinikit sa mukha niya ang nagbabagang bakal. Tiniis niya, pero nang makita niyang may ibang nasasaktan dahil sa kanya, doon siya pumutok at kumilos siya. Nagsimula ang kaguluhan, nagtakbuhan ang mga gwardya, sumabog ang putukan, naitakas ni Rambo si Kobao, nabasag nila ang perimeter at tumakas papasok sa gubat. Pagkawala ni Kobao, sinuyod ng mga helikopter at truck ang kagubatan. Ngunit kay Rambo ang teritoryong iyon. Tahimik siyang gumalaw, parang bahagi ng gubat. Sa sandaling sila'y nakalayo, tinahi ni Kobao ang sugat ni Rambo. Nagpasalamat siya at doon nagsimulang mangarap sila, tumawid sa Thailand, magsimulang muli sa Amerika. Sa unang pagkakataon, pumayag si Rambo. "Hindi kita makakalimutan," sabi niya. Isang putok, bumagsak si Kobao. Muling naulila si Rambo.
Sa base, pinilit ni Trautman ang rescue mission. Tumanggi si Murdoch nang banta siyang i-report ni Trautman sa taas. Ipinahawak siya ni Murdoch sa mga bantay. Sa gubat, inilibing ni Rambo si Kobao gamit ang sariling mga kamay. Wala nang misyon, wala nang utos. Personal na ito, ang paghihiganting nagilap ng mga kalaban ng gubat. Ngunit hindi nila makita si Rambo. Bahagi na siya ng mga puno, ng putik, ng ilog. Gumalaw siya ng tahimik, isang aninong naglilibot. Mayroon lang siyang kutsilyo at pana. Ngunit sapat iyon. Nag-set up siya ng traps. Sinunog ang mga palayan at supply fields at pinuksa ang mga squad gamit ang explosive arrows. Isa-isa silang bumagsak. Nahanap niyang pumatay kay Kobao. Nagpaulan ito ng bala, ngunit wala siyang natamaan. Hinila ni Rambo ang pana. Isang pagsabog, wala nang natira. Dumating ang helicopter. Si Yushin naghulog ng mga bomba. Tumalon si Rambo sa lawa. Nag-hover ang helicopter sa ibabaw. Handang tapusin siya. Ngunit mula sa ilalim, inakyat siya ni Rambo, sumampa sa helicopter, at nakipaglaban sa Natalo niya si Yushin, nakontrol ang helicopter, at diretso siyang bumalik sa kampo ng bilanggo. Hindi siya nagatubili. Pinalaya niya ang mga bilanggo, ngunit dumating si Podobsky sakay ng attack helicopter. Nagkaroon ng matinding aerial battle. Bumagsak ang helicopter ni Rambo. Akala ni Podobsky tapos na. Maling akala. Tumayo si Rambo sa tubig at pinaputukan siya ng huling rocket. Tapos na ang colonel na iyon. Sumakay si Rambo at dinala ang mga POW pabalik sa base. Narinig sa loudspeaker ang distress signal nila. Nagpanik si Murdoch. Tumakbo. Kinuha ni Trautman ang kontrol. Matigas ang landing ng helicopter. Bumaba si Rambo, kinuha ang machine gun at nilusob ang control room. Giniba niya ang buong operation center sa ulan ng bala. At sa wakas, hinarap niya si Murdoch. Nagtangkang magturo ng sisi ang opisyal. Hindi mahalaga kay Rambo. Isa lang ang hiling niya. Ilabas mo ang mga taong naiwan sa Vietnam. Sinubukan siyang patahanin ni Trautman. Ngunit ang sugat sa puso ni Rambo ay lumalalim pa. Gusto lang niyang igalang ng Amerika ang mga sundalo tulad ng paggalang nito sa bandila. Lumakad si Rambo papalayo. Iniwan ang base. Isang multong naglaho muli. Salamat sa panunood. Kung bago ka rito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga recap. Hanggang sa muli, magkaroon ka ng isang kahanga-hangang araw.